Hey guys, thank you sa mga nag-check out sa paninda naming gummies and toy pads. Yeah, so kakaalis lang ng rider. And Diyos ko, na-alarma ako kasi may nabasa akong na-scam siya. May post kasi ako dyan sa ano, sa FB ko about dun sa frozen scam. Tapos na-share yung ano ko na yon, yung video, dun sa na-share, nag-comment siya na na-scam siya sa credit card. Grabe, no? Ako lang ba yung nakakabasa na paulit-ulit na may nai-scam ngayon? Pwedeng through ilista ng grocery, mag-ingat kayo dahil walang binibigay na signboard si grocery at wag na wag niyong ibibigay ang OTP ninyo. Eto ha, kahit bangko ang manghingi ng OTP ninyo, hanggat hindi kayo ang gumagawa ng transaction, wag niyo ibibigay ang OTP ninyo. Paano pa kaya ito OTP na bibigay na? Eh, ang kasunod ng message ng OTP, may nakalagay, wag na wag mong i-share ang OTP mo. Eto mas malala sa bangko ng East West. Diyos ko, hindi siya OTP. So, kung ano ka talaga, maloloko ka talaga. Kasi nga, yun, nag-comment nga na hypnotize siya kahit na kausap niya lang. Parang hindi niya ma-imagine ba't nabigay niya yung OTP. Ito mas malala. Ide-deliver daw ang credit card sa bahay ninyo at may bayad na 50 pesos sa Grab. So, papasok, dadating ang verification code. Take note, hindi OTP or one-time PIN. Verification code ang papasok sa inyo. 6 digits siya. 6 ba yun o 4? Lalagay ko dyan. So, kayo naman maniniwala kasi syempre alam pangalan nyo, ang address nyo, di ba? At anything about dyan sa credit card ninyo. So, maniniwala kayo na taga-bangko talaga na papalitan ang credit card or tataasan ang credit limit o yung chips may babaguhin. Verification code pero OTP yun. Yung text ay galing sa Grab mismo talaga. Pero yung verification code na yun, once na mabigay mo yun, limas ang pera mo. Yung friend ko, ang laki ng nawala sa kanya, 6 digits. And may nag-comment na same modus. Ito nung February pa to ha. Si Jack, na ganyan din siya, pero Diyos ko, wag siya <laughs> magpapa-scam. Hindi siya nadali, no? Kasi nakakapagtaka din. Basta buti na lang alerto siya. Grabe talaga. And once na ma-scam kayo, yung credit card nyo, kahit na i-report nyo yan sa bangko na na-scam kayo, kahit po pumunta kayo sa Tulfo or mag-report kayo sa pulis, wala silang magagawa. Kasi, yung friend ko nagpunta siya sa Tulfo, hindi daw sila makikialam. Sayang lang yung pinila niya ng mula madaling araw hanggang inabot siya ng hapon. At pag bangko, kailangan nyo po yan bayaran. Kahit pa sabihin nyo na-scam kayo, no choice po kayo dyan kasi may kulong yan.
Pag po kasi may credit card tayo, kalakip niyan ang malaking responsibility na kailangan natin yan pangalagaan. Hindi mo pwedeng idahilan na na-scam ka. Kailangan mo siyang bayaran. Kundi makukulong ka kahit pa na-scam ka. So, ingat po tayo ha. Same din yan sa nanghihingi ng OTP kay grocery. Diyos ko, wag kasi kayo basta-basta maniniwala. Magchat-chat lang sa inyo na profile is si grocery, nag-share ng mga post ni grocery. Hindi kayo i-chat ng one-on-one yan. Tsaka makikita nyo sa page ng grocery na wala naman silang pinamimigay na signboard kahit isang beses hindi sila nag-post na mamimigay sila ng ganun. Okay? At kahit sino, hindi dapat binibigay ang OTP. Pwera na lang kung ikaw ang nag-transact, 'di ba? Kung lumipat ka ng ano, mag-sign in ka sa ibang cellphone, 'di ba? Manghihingi ng OTP 'yun. Ikaw naman nag-transact nun, natural i-enter mo ang OTP. Pero kung yung iba, 'di ba? Pag na ikaw nga ang nag-transact at na-enter mo ang OTP, 'di ba? Ang mangyayari ay makakapasok ka na. Pag mag-send ka ng pera bank to bank, bank to bank manghihingi ng OTP. Pag na-enter mo ang OTP, successful ang transaction. Ganon din ang scammer ang gumawa nun at kung ibigay mo sa kanya ang OTP, pasok siya, mawawalan ka ng pera, na-scam ka na. So, Diyos ko ha, ingat no. Ako yung naaawa dun sa tao na alam mo yun, walang-wala talaga, tapos na-scam pa. Tapos, at the same time, nakakasama siya ng loob kasi kaming mga Growkada, nagla-live kami, palagi kami nagpapaalala. Nagpo-post ako sa FB ko, sa group ng Samahang Super Tendera. Tsaka, trending na, million-million na nga yung videos ko about do sa GCash. Pero, nakakalungkot talaga na may naloloko. Kasi, kawawa naman sila, 'di ba, sa hirap ng buhay ngayon. Naku, maingat-ingat talaga kayo. Pag verification code na galing sa Grab, wag. Kasi imagine mo, ba't kailangan ihatid yung credit card sa bahay? Pwede mo naman kunin, pwede mo naman i-pick up. Actually, yung iba dyan, inside job yan. Pero iba kasi yung sa bangko, iba din yung sa credit card. Tandaan nyo ha, kahit pumunta na po kayo sa Tulfo, hindi po kayo tutulungan yan based sa experience ng kaibigan ko. At kahit maghagilap kayo sa vlog ng Tulfo, kung meron ba silang na topic about credit card na na-scam na tinulungan, wala. Pumila lang siya, napagod lang siya doon maghapon, wala pong nangyari, hindi sila makikialam. Kaya no choice ka, kailangan mong bayaran kung ma-scam ka. Kaya yun lang masasabi ko. Ingat lang, lalo na din sa pagki-click ng link na hindi nyo kilala. At saka take note lang din guys ha, paulit-ulit ko itong sinasabi sa video ko. May dummy account ako, nagpapanggap na ako. Tatlo lang yung palagi kong ginagamit na FB. Ang FB personal ko, Shop with Yvonne at Yvonne Bautista. Wala akong gagawing bago. Yan lang yung FB ko, yung tatlo. Kaya ingat po tayo.